Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga namumblema at hindi na makatulog sa dami ng mga pagkakautang? Ay tunay naman na napakahirap yan po mga bossing ko na dalhin. Lalo-lalo na kung hindi mo malaman kung paano nyo sila babayaran at maya't maya ay nagme-message na sa inyo at naniningil na mga bossing. Naku mga bossing ko, ay pinagdaanan ko din po yan. Ay talaga namang nagkaroon din ako ng vertigo po dyan. Dahil sa hindi ko alam kung paano ko babayaran mga bossing. Ngayon po mga bossing, mainam na subukan niyo po itong gawin kung ikaw ay isa sa mga nakakaranas ng ganyang sitwasyon, nalubog sa mga pagkakautang, or kaya po mga bossing ikaw ay may negosyo at ikay nag-aalala at maaaring ikaw ay mabankrupt mga bossing. Subukan niyo po ito mga bossing. Pero syempre, ang ating mga pampaswerte ay sangkap lamang para madagdagan ang ating pagiging positibo sa buhay. Once na ikaw po mga bossing ko'y gumawa ng pampaswerte, maiisip po ninyo, ay gumawa na ako ng pampaswerte, suswertehin ako. Ayan. Additional po yan na mag, uh, magkakaroon ka ng additional na dagdag ng pagiging positibo. Kasi ang taong positibo sa buhay mga bossing ko ay mas mas bilis po siyang nakaka-attract na swerte. Ngayon po mga bossing, pangkalahatang swerte, maging sa usapin ng pera, uh, sa halimbawa ikaw po ay nega, magiging emotional ka, maaari magkaroon ka pa ng karamdaman. Maging sa kalusugan, yan, maganda rin po ang pagiging positibo at nakaka-attract nga po ng swerte or kaya po ng maganda, hindi pangit. Ngayon po mga bossing, subukan nyo po ito. Kumuha ka mga bossing ko ng asin. Paborito ko ang asin mga bossing. Ang asin mga bossing ko ay mabisang pang-alis, pang-cleansing ng kamalasan. Kung ikaw po ay may kumapit tukunan na kamalasan sa inyo pong palad, sa inyo pong katawan, mainam na subukan nyo po ito. Ganito po inyo pong gagawin. Humigit ka ng timbang tubig, maglagay ng kapranggot na asin. At pagkatapos ay mag-wish, ibilad nyo ito sa sinag ng araw. Yung unang sabakan, ibilad nyo muna. Kasi maganda na nai-energize siya ng liwanag ng sinag ng araw sa umaga. At pagkatapos ito mga bossing ko, uh, ang gawin po ninyo, uh, paulit-ulit kayo mag-wish na sa pamamagitan ng tubig na to ay mawawala na lahat ng mga kamalasan ko. Ganun po mga bossing. Pagkatapos po niyan, ipaligo nyo po yan. Ibilad nyo hanggang alas otso ng umaga. Pagkatapos, ipaligo nyo po siya. Yung pinaka-pinale, mag-iwan ka ng tubig mga bossing ko na, na nabilaran. Tapos, uh, huwag ka muna magpa, uh, magtutuyo ng tuwalya. Hayaan nyo siyang kusang matuyo. Piga-piga lang muna ang buhok niyo kung mahaba. Tapos, yan po mga bossing ko, parang manuot yung swerte at mawala na yung mga kumapit kong kamalasan. Pag halimbawa, nagawa nyo na po yan. Ang gawin nyo po mga bossing ko sa umaga, gawin nyo po ito ng pitong araw na sunod-sunod. Ito po mga bossing ko ay uh, ihaplos nyo sa inyo pong palad uh, habang nakatingin ka sa liwanag ng sinag ng araw sa umaga. Sabihin nyo po, simula ngayon makabayad na ako sa mga pagkakautang, simula ngayon magkakaroon ako ng malaking benta. Ganun po lagi ang inyo pong i-wish na walang gamit sana, direct to the point mga bossing. At magugulat na lamang po kayo na lagi kang ia-adyan ito kung saan lagi kayo ay suswertihin. Kung ito po never nyo pang hindi nagagawa, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subukan nyo na po ito. At kayo mismo ay ia-adyan ito kung saan lagi kayo ay parang nagagawa nyo yung mga bagay na hindi nyo inaasahan na yung pala makakabayad ka dito sa mga pagkakautang. Yung pala, dito ikaw ay yayaman, yung ganun po mga bossing. Kaya kung kayo pinaniwala at nais nyo po itong gawin, ay siya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat.